representatives sa tunga sa mga flood control scams. Samtang, malakanyang ginanunso ang pagtangdo kay uh, XPNP Azurin bilang magabulos kay Mayor Magalong bilang special advisor sang ICI. Para sa Balita sa Western Visayas, Balitang Regional. Task Force o na 100 million nga Mansaya Creek Rehab uh, Project gintapos na sa DPWH-6. Samtang ikapito na uh, patay bangod sa leptospirosis na record sa sudad sa Bacolod. Mga balita dito sa probinsya sa Capiz, balitang lokal. Task force pagdumdum sa gobyerno probinsyal nagpanagtag sa relief goods sa mga napektuhan sa bagyong aupong sa probinsya. Para sa atong balitang sports, Gabriela ginkondenar ang pag-report sa pega para sa mga babaeng referee sa basketball. Balitang showbiz, suvi at trata, gindi activate ang ex account kasunod sa pag-resurface ang mga daan ng mga posts. Kag sa atong balitang veritas, bago nga arsobispo sang Cebu, nagtanom sang kahoy, nagpaambit sang pagkaon sa mga imol, antes ang installation. Nabatian mga kalagad ang aton nga mga headlines sa bantayan ninyo sa hindi madugay ang detalye sa ng aton ginpanglinya nga mga balita. Sa sininga tinio ni Balon Tadanay ang pinakaulihing nga update tuhoy sa mangin lakad sang panahon subong nga adlaw diri sa aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Para sa atong spirit weather update mga kalaga, yaring report sa DOSD Pag-asa, nga gin-isyo alas 4 kagainas ang aga subong adlaw September 30, 2025. Wala nasang ibang mga weather disturbances nga nag sa sulod kagwas sa Philippine Area of Responsibility magluwas mga kaalagad sa Easterly. Ang Easterly, sa magadalas maginal maginalumon nga kalangitan nga may mga lapta-lapta nga mga pag-ulahan pagitlat kag pagpanaguob sa Metro Manila, Bicol Region, Bulacan, Rizal, Caguazon. Samtang Easterlies man ang mag ang magahatag sang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers kag like thunderstorms sa nabiling nga bahin sang pungsod. Pahanubdong sang pag-asa bangod sa pag sa gihapon posible ang flash floods kag landslides sa tiyon nga magbaskog ang mga pag -ulan. Para sa aton nga temperatura, maximum temperature 29.3 degrees Celsius nga mabat alas 11 karon sa ang aga. Minimum temperature 24.5 degrees Celsius nga nabat alas 6 kagiin sa aga. Nagbutlak si Haring Adlaw alas 5:40 is kag magatunod ini mga kaalagad alas 5:40 sa isman karon sa hapon. Para sa aton regional forecast, lauman ang partly cloudy sky so at times cloudy nga may mga rain showers kag thunderstorms sa probinsya sang Capiz. Aton minimum temperature 25 degrees Celsius, maximum temperature 31 degrees Celsius. Aton nga hangin mangin mahinay tubtub ka sarangan samtang aton coastal condition mangin makanay tubtub ka sarangan. Para naman sa weather forecast, mga kaalagad diri sa syudad sang Rojas, lauman ang maulanod nga panahon na nga aga mga kalagan May arasang 34 to 54 chances of rain. Samtang pag-abot naman sa hapon, magano ang chance sa pag-ulan sa 34% mga kaalagad. Kagpagkato sa alas 5 sa hapon, tubtob sa gabi, lauman naman ang liwat ng pagtaas ang chance sa pag-ulan sa 54%. Nabatian mga kaalagad ang aton Spirit Weather update. Spirit Weather Update. Oras natin mga kaalagad, 9 minutos ang nakiligad sa atak ng alas 7 sa aga, bantayan sa akon nga pagbalika. Ang detalye sa aton itong ginpanglinyada ng mga balita. Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos ng mga malipot, kag-importante ng mga pahanumdom. Stand by! Sa mga pinalangga namun nga kaalagad, Kamu naga pamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radio sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas gin pabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Iniang 88.1 Spirit FM Rojas ang alagad nyo sa pagtuo-kagpagserbisyo. Sa tiunsang pagbalitian, kagpagkinahanglan. Isa lang ang imo sa landigan. Jump! Pharmaceutical distributor, and drugstore. Yara na hamtang sa National Highway Crossing, St. Capiz Doctors Hospital, Barangay Lawan, Rojas City malapit, masaligan, kag malauman. Permi bago ang stops. Sigurado gid nga makaayo ka pa para sa imo nga maintenance, bulong, vitamina kag madamuan nga pharmaceutical supplies. Jump ang una sa serbisyo, una sa pag-amuma sa imo. Masaligan, kompleto kag maayo magserbisyo. Bisita na sa Jump Pharmaceutical Distributor and Drugstore. Sa ang pagbulig para sa kaayong lawas, amo ang amon prioridad. John Pharmaceutical, pero may bago ang stocks, makaayo ka pa. Saving lives, preserving health. Kaalagad, Nakahibalo ka bala nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawana kung kita ang mangin mahalong kagresponsable nga driver? tama ka gid kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanundom para sa luwas ng pagmaneho sa ato nga mga karsadahon. Una, masami nga mag seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt, agod malikawan ang disgrasya. Ikaduwa, gamiton ang signal light. Panundong lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insaktong nga sinyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. At syempre, likawan ang paggamit sa cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulogan ay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipap bilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pa kadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag -una. Likawan man ang pagbiyahe ko na sa makahulubog nga ilimnon ukon o kung tuman kakapoy kag na pilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalintan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, pagsiguruduhon ang tagsa kabiyahe. Drive Safe Pilipinas! Ini nga pahanundom ang builog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit of M Rojas. Ang mga pangarap natin, ilapit nating palagi sa ating pagkatao. Ang taong walang pangarap para siyang ibon na tinanggalan ng bagwis. He can't fly anymore. You can't fly anymore without wings. Kapag tayo ay nawala ng pangarap, parang namatay na rin ang ating pag-asa. Ang pangarap ang humihila sa atin upang magawa natin ang mga bagay na hindi sana natin kagyat na magagawa. Sabi nga, pag tayo nangarap, ang pangarap natin turns us to become better than our best. Sa pamamagitan ng ating metal, ang lakas ng loob, kaya nating kampanan ang mga bagay na sa akala natin, hindi natin kaya. Got a vision, a dream so grand. A place in this beautiful land thinking homes thinking futures bright and new we're here to build it just for you j p sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7.15 sa aga. Ang ininga time check ang builog na ginadulong sa inyo sa J.P. Orleans Realty Development Corporation. Kagamabalita nga inyo mabatian ang builog naman na ginadulong sa inyo sa Lawaan Patron Superstation. Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad may durias. Kagpara sa detalye sang aton nga mga balita sa Balita National. Nagresign sa iyo posisyon kahapon sang Lunes si ako Bicol Representative Zaldico bilang miyembro sa Kamara pila ka matapos siya ang gintag bilang isa sa mga ginaligar masterminds sa kickback scheme sa mga flood control projects. Ginanunsyo ni ko ang resignation sa Facebook kung sa diin ginpahayag sini nga nahadlok siya para sa seguridad niya kagsang sang iya nga pamilya. Sa isa kasulat nga ging padala kay House Speaker Faustino D. III, nagpahayag si Kong nga napilitan siya sa pagtender nga may gilayon nga epekto ko sa nga irrevocable resignation bilang katapos ng kamera. Suno kay ko inibangod sa mga direkta, grabe kag imminent threat sa iya kag sa mga katapos ng pamilya, subong man hindi paghatag sa iya sang kinamatarong sa nagakaigong nga proseso sa kasuguan. Sa sulat, ginpanginwala man ni ko ang mga nga ginhimo ni novatas Lone District Representative Toby Tiangco sa kay ethics complaint batok sa nagresign nga kongresista. Suno kay ko wala niya gintugutan ng mga last minute insertion sa 2025 budget kag insikwa ang mga ligasyon nga siya kag iya pamilya ang nagapatuyang sa sobra nga pagpakita sang manggad sa mata sang publiko. Gindugang sini nga ireserba niya ang iya kinamatarong nga atubangon ng mga akusasyon sa nagakaigo nga tion antes sa nagakaigo man nga forum. Sa iban pa nga, Balita National, din appoint bilang bagong special advisor sa Independent Commission for Infrastructure o kon ICI si Anay Hepes ang Philippine National Police. Rodolfo Azurin Jr. suno sa Malacanang sang lunes, duwa kaadlaw matapos nga nag sa pwesto si Baguio Mayor Benjamin Magalong. Si Azurin nga magatrabaho bilang special nga manoglaygay kag imbestigador sang ACI suno sa palasyo sa isa ka pahayag. Suno padri nagasali ang administrasyon nga eksperyensya kag pagpanguna ni General Azurin magapabakod pagid sa mando sang komisyon sa pag-uphold sang accountability kag transparency sa paggamit sang publiko nga pondo. Matandaan nga kintangdo ni Marcos Jr. sa Azurin bilang hepes sang PNP sa Agosto 2022 kag nagserbisyo sang na sang walo ka bulan na kalabot sa mandatory retirement age ang abril tuig 2023. Sa iya pagpungko bilang hepes ng PNP, ginako ni Azurin nga nagsoprera sa manubo ng moral ang puwersa sa kapulisan bangod sa ginaregal kaibdanan sa isa ka-intelligence officer sa questionable pagkakumpiskar, nga pagkakumpiskara sa 990 ka kilos ng shabu na nagabalor sa 6.7 billion pesos. Si Azurin manamang hepes ng PNP sa ginmando sa ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. ang pagpura sa puwersa sa kapulisan kag nagpanawagan sa courtesy si resignation sa tanan nga mataas nga opisyal sa kapulisan. Sa isa ka payag dako ang pagpasalamat ni Azurin kay Marcos sa, sa iyang appointment. Samtang gindayaw naman si Nisi nga ginakabig sini nagakaigo para sa trabaho. Sa iba natin nga mga balita sa Balita sa Western Visayas, Balitang Regional. Gin-terminates ng Department of Public Works and Highways Western Visayas o so con DPWH-6 ang 100 million pesos ng Mansaya Creek Rehabilitation Project sa distrito sang lapas sa Iloilo -Ilo City bangusang persistent obstructions kag indi accessible sa site suno kay DPWH6 Director Joel Limpenko ang kapaslawan sa paghawan sa mga informer settlers sa kilid sang Kirika mo ang nagapanguna nga rason nga indi makapadayon ang proyekto samtang ginpahayag naman ni Iloilo -Ilo City Mayor Raisa Trenyes Chu nga ang sang proyekto mahimo nga malikawan paagi sa mas maayo nga koordinasyon sa tungasang pungsubno kag lokal nga mga panguluhan antes ang implementasyon implementasyon. Suno pa kay Limpenko, Setyembre 16 ang nag-epekto ng opisyal ng pagtapos ng proyekto. Ang isa ka report sa Oktubre sa nagligad nga tuig gikan sa Iloilo City Local Housing Office nagtumod sang indi magnubo sa 63 ka mga pamilya sa informal settlers nga nagapuyo sa higad sang Mansaya Creek nga may plano nga isaylo sa Barangay San Isidro sa Haro. Ang rehabilitation project nagsakop sang 2000 396 linear meters sa bugus nga Barangay Lapus Norte. Don Esteban kag Senicoy kag nga may kalaparon nga 14.5 meters kag kataason nga 3 metros. Suno sa record sang DPWH ang kontratang may kabugusan nga balor nga 101.32 million pesos nga ang proyekto na talana patungan halin Pebrero 10, 2023 tugtog Marso 27 2024 bisan pa ang pag-uswag na kalabot lamang sa 0.02%. Ang mga isyu nga ginsambit sa proyekto nagalakip man sa isa ka embankment gikan sa kaiping nga prebado nga konstruksyon, pagbawi sa natural nga mga alagyan sang tubig, kagang ang presensya sang ilegal nga maestruktura sa gadsang sang sistema sa pagkontrol sang baha. Sa iban pa nga balitang regional, isa ka 32 anyos nga kitchen staff member. Gikan sa barangay Pahanokoy, ang kompermado nga ikapitong nga leptospirosis fatality. Subong nga tuig suno sa Bacolod City Health Office. Ang biktima nga nagatrabaho bilang dishwasher ang ginadmit sa ospital sa Setyembre 9 sa kaadlaw matapos nga naka-experience sa pagpanalakit sa ulo. Napatay siya sa amuman nga adlaw bangod sa grabe nga leptospirosis nga may acute kidney injury nga nalista subong ikaduwa nga kabangdanan. Ining pinakauli nga fatality na tabo tatlo bulan matapos nga narekord ang ikaanom nga kamatayon sa Hunyo nga nagalakip sa 20 anyos nga residente sa barangay Sumaga. Tubtub sa Setyembre 20 ang CHO na dokumento sang 25 ka sa sang leptospirosis sa siyudad nga nagapakita sang 38.9% nga pagtaas kun ipaanggit sa 18 ka kaso kag anom ka napatay sa amuman nga panahon sang nagligad nga tuig nakarecord sang pinakamadamo nga kaso ang barangay Villamonte kag handumanan nga may tagtatlo ka kaso samtang barangay Felisa, Banago, Estefania kag amansilingan ang nakalag naman sang tagduha nga kaso Para naman sa aton nga, balitang lokal, nagpakita sang madasig nga aksyon ang gobyerno probinsyal sang Capiz. Sa idalom sang pagpamuno ni Capiz Governor Fredinil Castro, pagi sa paglunsyar sang relief operation sa mga nagkalainlain nga banwa sa probinsya sang Capiz sang Setyembre 27. Ginpalabot ang mga nasambitan nga relief goods sa mga residente sang Panay, Maayon, Panita, Sigma, Cagdao. 25 naman ka mga residente ang nakabaton sa banwa sang Ivisan. Masobra ko si... Uh, 500 naman ang sa siyudad sang Rojas. Samtang naglabot naman sa 613 ang ginpanghatagan sa Pontevedra, kag 530 naman sa Banwa Pilara. Pilar. Ang nasambitan nga bulig ang ginlayon nga sa Batsang Probinsya sa mga pamilya nga ginigo giniigo sa bagyo nga upong nga nagresulta sa tuman nga pagbaha sa pilaka mga barangay. Ang mga relief goods ang ginalakipan sa mga delata, noodles, kape, kag-tiglima, kakilo nga bugas, Nagintugyan sa katapos ng Municipal Social Welfare and Development Office ang mga kabanwahanan. Agod nga ipanghatag sa mga apektado nga pamilya nga naguntatang ang palangabuyan bangod sa halit sang bagyo nga opong. Ang pag-igo sa bagyo nga, nga nagresulta sa pagbakwita sa madamo ng mga residente kagdakong halit sa panimalay kag palangabuyan ang distribusyon ng ginpangunahan sa Task Force Pagdumdum sa pag-assista na the Attorney Luvim Amores, Provincial Information Officer, kag-concurrent PHR Mau Provincial uh, Social Welfare and Development Office sa pagdumala ni PSWDO Head Joren Provincial Disaster Risk Reduction and Management Unit sa pagpanguna ni Attorney Sheila Artillero kag mga katapos ang Philippine Army, Philippine Coast Guard samtang gin siguro ang mga pagkaon sa mga apektado nga pamilya samtang yara sila sa mga evacuation centers o kung sa ila pagbalik sa ila mga panimalaya. Iba natin nga balita sa Balitang Sports, nag-ugyo ng Gabriela Women's Sportalist. Sa, sang lunes sa foul nga hilibion sa Diingen Report ang pay gap sa mga referee nga gintando sa pag-officiate sa mga hampang sang basketball sa mga kababainhan. Magluwa sa Gilas Pilipinas Women Standout sa Zaday Kent Pastrana, kag -ting, kaya Kayabyab, Kag University of Santo Tomas Head Coach Heidi Ong, gingamit man sang House Assistant Minority Leader, Kag Gabriela Representative Sara Ilago ang iya plataforma sa pag Wag sa UAAP. Suno sa report ang kinbago nga rate sa UAAP, nakakita nga sa, sa mga referee nga nagaganar sa 3,000 pesos sa mga lalaki, 2,500 sa mga juniors, kag 2,000 pesos para sa mga babayi, isa ka pagbiya gikan sa nagligad nga tinuig sa tanan nga debesyon nga ginabayaran sa pararehas nga 2,500 kada hampang. Ang UAAP nagpahayag nga ining nabase sa mga libel nga nagapakita kung paano ang hampang sa mga lalaki, ginahampang sa sa mas madasig. Kagka uh, kung ipaanggid sa mga hampang sa mga juniors kagbabayi, ginatag na day pastra kagayabyab nga nasaklaw sila sa nasambit nga pag-uswag sa pagpati nga isa ini sa pagtamay batok sa basketball sa mga kababainhan. Ginsuportahan naman ni Representative Elago ang nasambitan nga payag kaginangot ang isyo sa mas malapad nga pagpakigaway para sa isa kasweldo nga palangabuyanan sa pamilya sa Pilipinas. Nagapati man ang opisyal nga hindi lamang parte sa basketball ang isyo kundi parte sa patas ng pagtamay sa mga kababaihan halin sa courts pakadto sa mga ulubrahan. Sa ato naman balitang showbiz, ang showbiz, gin deactivate sang kapuso actress na si Suvi Itrata ang iya ex sa conformerly Twitter account kasunod sang backlash nga iya ginatubang sa iya daan ng mga video kag post. Nakita sang mga eagle-eyed netizens nga wala magamit ang account sang Anay Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition Housemate sang temprano sininga semana. Ang mga nauna nga post kag video ni Shuvi nagtuhaw liwat sa social media sang temprano sini nga bulan sa di nagdepensa siya sa isa ka politiko. Bisan sa bisan pa nga ginactivate ang iya nga account sa X nagapabilin nga aktibo si Shuvi sa iya iban nga mga social media accounts kapareho sang Instagram. Bago lang siya nag-post ang serya sa mga letrato, kagin pasalig ang iya mga fans nga mangin maayo ang tanan. Una na nga nagpangayos ang pasaylo ang aktres bangun sa iya daan ng mga video nga nagpaambit nga padayon siya nga magatuon gikan sa sini samtang naglaligad ang panahon. Ginako man sa aktres kung paano niya luyag maghambal na hanungod sa politika sa iya plataforma o kung hindi luyag maghambal na hanungod sa politika sa iya plataforma magod mahimo ini makatugas ang pagpinahinbahin ilabi na sa sini ng mga tini-o Tag sa katapusan nga balita sa Balitang Veritas sa nagtanom kahoy kag nagbisita sa isa ka imol nga komunidad sang Lunes ang bag-o nga arsobispo sang Cebu mga buhat nga mahimo nagahatag sang kahulugan sa iya pastoral nga misyon ang pagatipan sa palibot kag pagtindog sa pagiliusa sa mga imol pagkatapos magsaulog sang misa upod ang mga katapos sang iya panimalay ginpangunahan ni Most Reverend Alberto Uy ang isa ka aktibidad sa kolehiya pagi sa pagtanom sa mga puno sang mulave Nara sa sulod sang iya residence compound. Sang ulihi nagbisita man ang arsobispo sa isa ka sentro nga ginapadalagan sang parokya para sa mga nagapuyo sa dalan. Sa diin nagambit siya sang isa ka kasarangan nga pagkaon kag namati sa mga sugilanon sang mga pumuluyo. Ang abtanan sa kaluoy nga sentro nga nahamtang sa sulod sang St. Joseph the Patriarch Parish sa Mabolo nagatanyag sa mga kabataan sa kalye sang lugar nga na makapaligo, makatuon, makakaon kag makahampanga. Nagahatag maninis sang medical kag dental nga pagatipan laygay kag bulig sa ulihi nga pagparehistro sa pagkatawo nagpanumpa naman ang arsobispo na suportahan kag palaparon ang ministro agud nga mas madamo nga mga tawo ang makabatsyag sang kaluoy sang Dios paagi sa mahigugmaon nga kamot sang simbahan naghimo man sang na nga pagbisita si Archbishop Uy sa siniglo nga Basilica Menore del Santo Niño de Cebu nga ginatugyanan sang ministro sa balaan nga bata ang 58 anyos nga prelate ang nag-abot sa Cebu sang Domingo antes ang iya formal nga installation subong nga adlaw sang Martes, Setyembre 30. Ang seremonya ang pagapangunahan sang papal nunsyo, si Archbishop Charles Brown, alas 9, sang aga sa Cebu Metropolitan Cathedral, upod kay Cardinal Luis Antonio Tagle bilang homilist. Kag mga kaalagad ang kaundan sa ng aton nga mga balita nga gintipon sa 88.1 Spirit FM News Team subong adlaw sang Martes Setyembre 30 tuig 2025. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sa 88.1 Spirit FM Rojas nga ginapangunahan sa aton halangdon nga arsobispo the most reverend Victor B Bendico Didi. Sa pangalan sa aton station manager, Reverend Father Mark Granflor at technical assistant, madam salamat, Alagad Benny Dalida. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Maying aga mga kaalagad, ka God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga namun nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz sa idalom sa Pagia sa Catholic Media Network. Sa mga